Aries. Ngayong araw, samahan mo ang Sagittarius bilang kaibigan mo. Ang color red at color orange ang magbibigay ng enerhiya at tapang sa isip mo. Ang mga number nine, number fifteen, at number twenty-seven, ay simbolo ng tagumpay na naghihintay sa iyo, kaya huwag matakot sumubok. Taurus. Makakasama mo ngayon ang Cancer, na magbibigay ng kapanatagan. Ang color green at color brown ay magdadala ng lakas upang harapin ang mga hamon. Maging matyaga gamit ang mga number six, number twelve, at number twenty-four, at malapit ka nang marating ang iyong mga pangarap. Gemini. Ngayong araw, ang Aquarius ang iyong katulong sa paglalakbay. Pasiglahin ang iyong isipan gamit ang color yellow at color light blue. Huwag kalimutang sundan ang mga number five, number thirteen, at number twenty-nine, para sa mabilis na pag-unlad at bagong mga oportunidad. Cancer. Kasama mo ang Pisces sa araw na ito, nagdadala ng kapayapaan sa puso mo. Ang color silver at color white ay hahaplo sa iyong damdamin, habang ang mga number twenty-seven, number eight, at number twenty, ang giyang magbibigay ng proteksyon at malasakit. Leo, ang Aries ang iyong magiging lakas ngayon. Ang color gold at color red ay magdudulot ng tapang at determinasyon. Ipagpatuloy ang pag-abot sa iyong mga pangarap gamit ang mga number thirteen, number ten, at number nineteen, bilang gabay sa tagumpay. Virgo, katuwang mo ang Libra, nag-uugnay ng katatagan at katahimikan. Hayaan ang color brown at color green na magdala ng kapanatagan sa iyo. Itaguyod ang iyong pangarap gamit ang mga number ten, number fourteen, at number twenty-eight, na magbibigay ng disiplina. Libra, sa Gemini mo matatagpuan ang harmonya ngayong araw. Ang color pink at color blue ay magbubukas ng puso't isipan mo. Tandaan ang mga number seven, number eleven, at number twenty-two, upang maabot ang pagkakaisa at kapayapaan.
Scorpio, kasama mo ang Capricorn na magbibigay ng lakas at determinasyon. Ang color black at color dark red ay sisindihan ang iyong gitna. Huwag matakot sa pagbabago at gamitin ang mga number twenty-three, number nine, at number twenty-one bilang suporta. Sagittarius, ngayong araw, ang Leo ang iyong inspirasyon. Punuin ang iyong kaluluwa gamit ang color purple at color orange. Ang mga number eight, number sixteen, at number thirty, ay nagdadala ng kasiyahan at tagumpay, tumanggap ng bagong hamon ng may buong tapang. Capricorn, katuwang mo ang Taurus na nagbibigay ng matibay na pundasyon. Ang color dark green at color gray ay nagbibigay sa iyo ng kapanatagan. Gabayan ng mga number ten, number twenty, at number twenty-five, umatras ay hindi opsyon, ituloy ang pagsisikap. Aquarius, ngayong araw, kasama ang Scorpio, lumalawak ang iyong pananaw. Hayaan ang color blue at color gold na magdala ng mga bagong ideya. Ang mga number eleven, number seventeen, at number twenty-three, ang mga estratehiya mo para sa inobasyon at pagbabago. Pisces, kasama mo ang Virgo sa paglalakbay ng damdamin. Ang color sea green at color silver ay nagpapalakas ng intuition. Sundan ang mga number twelve, number eighteen, at number twenty-six, na magdudulot ng inspirasyon at malikhaing pag-iisip.